Pababa sa pakurbang bahagi ng kalsadang yan sa San Mateo, Rizal, ang sesenta y tres anyos na siklista nang sumalpok sa kasalubong na kotse. Sa lakas ng pagbangga, tumilapo ng sakay ng bisikleta. Tinulungan naman siya ng mga kapwa niya siklista na nakakita sa insidente. Nakunan din ng dashcam ng kotse ang aktwal na pagsalpok. Ayon sa driver, wala siyang nakitang kasalubong habang inaakyat ang matarik na bahagi ng kalsada. Nagulat na lang daw siya nang bumulusok pababa ang siklista. Hindi na raw niya ito naiwasan. Kwento naman ng saksing biker, matulin ang pagpapatakbo ng siklista. Normal naman daw ang takbo ng kotse dahil paon nito. Ayon sa pulisya, accident-prone area ang pinangyarihan ng insidente. Nakalabas na ng ospital ang siklista na patuloy na nagpapagaling. Nagkaareglo na raw ang dalawang panig. Sinusuko, sinusubukan pang makuha na ng pahayag ang siklista.
Arestado sa Quezon City ang isang lalaking wanted sa pananaksak sa kanyang kaibigan. Ang krimen nangyari sa isang sementeryo sa Maynila mahigit isang taon na ang nakakalipas. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Mga pulis kami, may dala kaming warrant of arrest na inisyu ng
Hindi na pumalag ang trenta'y dos anyos na lalaking ito nang hulihin siya ng mga operatiba sa bisa ng warrant of arrest noong Biyernes sa Quezon City. Ang lalaki, inaakusahan ng pananaksak sa kaibigan niya sa loob ng isang sementeryo sa Maynila mahigit isang taon nang nakalilipas. Ang pinag-ugatan umano ng krimen, selos.
Yung suspect po natin, uh, naginala po siya may karelasyon yung asawa niya sa biktima. Kaya po doon sa nag, nagselos po siya, kaya siguro nagawa niya yung nagawa niya yung krimen. So dahil doon, pinagsasaksak niya yung biktima natin sa, sa loob mismo ng North Cemetery.
Nagtago raw ang akusado matapos ang krimen hanggang sa makita siya ng isang concerned citizen sa barangay Saint Peter.
Tawag po ng mga concerned citizen po to sa amin na may kahina-hinalang ali-aligid lang sa areas, lalo-lalo na sa mga restaurant. Ito pala ay yung suspect sa pananaksak sa North Cemetery. Binantayan na po namin yung kahabaan ng Banawe at namataan po namin siya nakasakay sa jeep. Tapos hinuli na po siya ng mga operatiba po natin.
Kasong homicide ang isinampa laban sa akusado na hawak na ng La Loma Police Station.
No comment na po ako dun.
Ayon sa pulisya, dati nang nakulong ang akusado noong Enero twenty twenty-four para naman sa kasong theft. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hamon ng ilang grupo ng mga negosyante at manggagawa kay Pangulong Bongbong Marcos gumawa ng matapang at kongkretong aksyon para labanan ang katiwalian. Sa isang open letter sa Pangulo, nanawagan sila sa administrasyon na manguna sa paglaban sa anila'y pinakamalaking iskandalo ng korupsyon sa kasaysayan ng bansa. Ilang buwan na raw ang lumipas nang sitahin ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga korap pero wala raw itong naging kasunod. Suhestyon nila para maibalik ang tiwala ng publiko sa gobyerno, isapubliko ng Independent Commission for Infrastructure ang kanilang investigasyon at bigyan ng I C I ng karagdagang kapangyarihan. Ipabalik ang mga ninakaw na pera ng bayan at ayusin ang proseso ng pagbuo ng national budget. Dapat daw patunayan ng Pangulo na hindi lang basta-bastang pahayag ang laban niya kontra katiwalian, kundi maging simula ng totoong hostisya sa taong bayan. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Malacanang. Nauna lang sinabi ng palasyo na hayaan itong umandar ang sistema at proseso para mapanagot ang mga may sala.
Sa gitna ng issue sa flood control projects, gusto ni Pangulong Bongbong Marcos na bawasan ng hanggang limampu porsyento ang presyo ng construction materials sa mga proyekto ng gobyerno.
I have directed the D P W H Secretary to bring down the cost of materials by as much as fifty percent, which will result in savings in the capital outlay, spending of at least thirty to forty-five billion pesos. This is money that we can use for services such as health, education, and food that our people desperately need.
Sinabi yan ng Pangulo bago siya umalis patungong Malaysia nitong Sabado. Nakita raw kasi sa review ng D P W H na overpriced ng hanggang limampu porsyento ang ilang construction material sa mga proyekto ng kagawaran. Sang-ayon naman si D P W H Secretary Vince Dizon sa sinabi ng Pangulo. Batay raw sa kanilang pagsusuri, talagang malayo ang presyo ng materyales na nakasaad sa government projects kaysa sa presyo sa merkado.
I think this will be the single biggest reform ever in the D P W H, no, na uh, in-announce ng Pangulo ngayon. At uh, yun ang gagawin natin. In fact, nagsimula na tayo uh, several weeks ago sa pagre-review at pag-benchmark ng mga presyo. At tama po ang Pangulo, no? Um, marami po dito eh talagang ang layo ng presyo sa merkado ng iba't ibang mga materyales.
Beep, beep, beep sa mga motorista, humabol na sa pagkakapapakarga dahil may inaasahang big time oil price hike bukas. Batay sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, two pesos ang taas presyo sa kada litro ng diesel. one peso and twenty centavos naman ang dagdag sa kada litro ng gasolina. Habang sa kerosene may taas presyo na one peso and seventy centavos kada litro. Ikaapat na magkakasunod na linggong taas presyo na yan para sa gasolina. Panibagong taas presyo naman yan sa diesel at kerosene matapos ang rollback noong nakaraang linggo.
Problemado ang ilang rice retailer dahil sa mataas daw na presyo mula sa kanilang mga supplier. Para matulungan ang mga magsasaka, dalawang executive order ang nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa pagbili ng gobyerno ng palay at pagkain. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Napapakamot na lang ng ulo ang rice retailer na si Javier dahil sa pabago-bago at pagtaas ng presyo ng bigas na ibinabagsak sa kanila ng supplier. Mula noong nakaraang linggo, tumaas ang mahigit pitong piso kada kilo ang kuha nila sa Coco Pandan Rice mula Vietnam at tatlong piso kada kilo sa lokal na bigas.
Kaya ako nasama din ang loob namin maninda eh. Tapos hindi naman kami nagtataas ng selling.
Gayunman, mula noong nakaraang linggo, hindi nagbago ang presyo ng local rice sa Kamuning Market na forty hanggang forty-five pesos kada kilo. Sinasalo raw ng rice retailers ang pagtaas ng presyo. Pero wala raw silang magawa kung hindi itaas ang presyo ng ilang klase ng imported rice dahil sa sobrang taas ng puhunan. Base sa price monitoring ng Agriculture Department sa ibang pamilihan, nasa thirty-five hanggang fifty-eight pesos kada kilo ang imported rice at thirty-three hanggang sixty pesos ang local rice. Bago umalis para sa ASEAN Summit, nagbilin si Pangulong Bongbong Marcos na siguruhing mababa ang presyo ng bilihin kasama ang bigas.
We hear our people's call for government interventions to lower the price of goods, especially food. We are strictly enforcing and monitoring the implementation of the maximum suggested retail price for imported rice. We continue to make available affordable rice, including the twenty peso rice program.
Ang tinukoy ng Pangulo ay ang umiiral na forty-three pesos na M S R P o Maximum Suggested Retail Price para sa five percent broken na imported rice. Pagpapaliwanagin daw ng D A ang makikita nilang hindi sumusunod dito. Ayon sa D A, kahit papasok na ang holiday season, sapat ang supply ng bigas dahil panahon na rin ng anihan, kaya stable dapat ang presyo ng bigas.
Mura naman yung import uh, na pumasok yung presyo, Opo. Yung bili sa local na merkado ng ating uh, yung ating farm gate ng palay, mababa rin.
Yung intervention hindi masyadong nag-work. Sobrang mababa yung farm gate price. Nalugi talaga yung mga farmers. So hinihingi natin sa ating government na ibalik yung twenty-five percent tariff na sa imported para at least eh, mag-normalize yung presyo sana ng farm gate price.
Yan ang susubukang tugunan ng mga nilagdaang executive order ng Pangulo. Ang E O one hundred na nagtatakda ng floor price para sa pagbili ng gobyerno ng palay. At E O one oh one kaugnay ng direktang pagbili ng pamahalaan ng pagkain mula sa mga magsasaka at mangingisda. Patuloy ring minomonitor ng D A ang supply at presyo ng ibang pangunahing bilihin ngayong papasok na ang holiday season. Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Abiso sa mga kapuso nating motorista, epektibo na bukas ang dagdag toll sa Manila-Cavite Toll Expressway o CAVITEX. Batay sa inilabas na uh, rules o rates ng Toll Regulatory Board o T R B, thirty-nine pesos na ang toll mula Seaside hanggang Zapote para sa mga Class one vehicle. seventy-eight pesos naman sa mga Class two vehicles at one hundred seventeen pesos na ang toll sa mga Class three na sasakyan. Apat na piso hanggang labing tatlong piso ang itinaas niyan. Sa CAVITEX R one Extension Segment four o Zapote hanggang Kawit, Cavite, ipatutupad ng dalawang tranche ang toll hike. Simula bukas ang unang tranche, magiging eighty-eight pesos na ang toll ng mga Class one na sasakyan, one hundred seventy-six pesos para sa mga Class two at two hundred sixty-four pesos sa Class three ng mga sasakyan. labinlimang piso hanggang apatnapu't limang piso ang dagdag singil. Sa susunod na taon, ipatutupad naman ang ikalawang bahagi ng toll hike.
Handa raw ang Malacanang na isapubliko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng Presidente at ng Gabinete, pero para lamang sa lehitimong layunin. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi dapat basta-basta lamang ilabas ang S A L N dahil pwedeng makompromiso ang kaligtasan ng mga opisyal. Iniiwasan daw nilang gamitin ito bilang anyay weapon laban sa mga opisyal. Sagot ni Kamanggawa, Manggagawa Party List Representative Eli San Fernando, kung walang itinatago, walang dapat ikatakot. Para kay M L Party List Representative Leila de Lima, hindi dapat hanggang salita lang ang paglaban sa korupsyon. Dapat daw patunayan ng Pangulo na iba siya sa sinundan niyang pinuno. Sabi naman ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, taliwas sa panawagan ng taong bayan para sa transparency ang paglagay ng mga harang sa paglalabas ng S A L N. Paglilinaw naman ng Malacanang, sinusunod lamang nila ang guidelines na inilatag ng Ombudsman.
Nagsalita na po ang Pangulo at siya po ay uh, handa naman pong ibigay at uh, ipakita ang kanyang S A L N sa proper authority. Lahat ng request for S A L N um, ay uh, pagbibigyan, pero may mga certain um, guideline, guidelines po na ibinigay ang Ombudsman. So ang uh, ehekutibo po ay tutugon dito.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Isa ang patay habang dalawang sugatan matapos makuryente sa Barangay Libertad sa Surallah, South Cotabato. Cecil, bakit nakuryente yung uh, mga biktima?
Raffy, aksidente kasing nasagi ng tinatayo nilang poste ng solar light ang kable ng kuryente roon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, walang suot na protective gear at equipment ang mga biktima. Ilang minuto ring nawalan ng kuryente sa lugar dahil sa insidente. Paglilinaw naman ng South Cotabato Electric Cooperative one, hindi nila proyekto ang pag-aayos at pagtatayo ng poste ng solar light. Inaalam pa nila kung sino ang nasabing grupo na nag-install ng nasabing poste. Iniimbestigahan na rin ito ng pulisya. Sinusubukan pang makuhanan ng pahayag ang kaanak ng nasawing biktima at ang dalawa niyang kasamahan. Isang linggo bago mag-undas, may ilang taga-Bugo dito sa Cebu na dumadalaw na sa sementeryo roon na napinsala ng magnitude six point nine na lindol. Sinimulan ng ipagawa ng ilang kaanak ang nasirang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa Corazon Cemetery. Ang ilan sa kanila, ginamit pa ang ayuda na, tang- na natanggap para maipaayos ang nasirang puntod. Nasira rin ang bone chamber dahil sa lindol. Kaya ang mga buto inilipat muna sa tinatawag na payag-payag o makeshift na nitso. Isa rin ang Corazon Cemetery sa mga pinaglibingan ng mga nasawi sa malakas na lindol. Kabilang ang sampung magkakaanak at magkapitbahay na daganan ng mga gumuhong bato at lupa sa barangay Binabag sa Bugo.
Sa mga bibili po ng bulaklak para sa mga yumao nilang mahal sa buhay, posible hong tumaas ang presyo niyan habang syempre papalapit po ang undas. Sa Dangwa Flower Market sa Maynila, posibleng higit pa sa doble ng presyo nito ngayon ang itinaas niyan. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Sa kabila ng ulan sa Dangwa Flower Market ngayong umaga, maagang naglatag ng sari-saring bulaklak ang mga nagtitinda rito. Matumal pa raw ang benta ngayon ng bulaklak. Pero bukas October twenty-eight, inaasahang simula na ang pagdagsa ng mga mamimili rito. Kaya posible na ring tumaas ang presyo ng bulaklak. May mga bulaklak at arrangement na nasa twenty to eighty pesos lang daw ang itataas. Pero ang iba, posible raw na higit pa sa doble ng kasalukuyan nitong presyo.
Pagdating po ng mga ano, twenty-nine or twenty-eight, mas lalo po atang dadaming bumibili, ganyan, pag sa pang-umaga.
Ngayon kasi ma'am, medyo mababa pa kasi yan kasi hindi pa naman totally, hindi pa siya totally malapit sa Undas.
Sa ngayon lang yan, ma'am.
Sa ngayon, ang chrysanthemum nasa five hundred fifty pesos, one hundred eighty pesos naman sa sampung stems ng gerbera at three hundred sixty pesos para sa dalawampung stems ng carnation. Ang roses per stem nasa one hundred fifty pesos at two thousand five hundred hanggang two thousand eight hundred pesos naman para sa twenty-five stems. Nabibili ang dalawang dosena ng orchid sa halagang seven hundred fifty pesos at four hundred pesos naman para sa anthurium. Mabenta rin daw tuwing undas yung mga naka-arrange ng basket ng bulaklak. Depende sa laki at disenyo, mabibili ito ng three hundred to seven hundred pesos sa ngayon. Posible raw na simula bukas hanggang sa mismong undas, umabot ito ng five hundred hanggang one thousand five hundred pesos. Ayon sa ilang nagtitinda ng bulaklak, pwede naman nang bumili na ngayong araw para iwas sakit sa bulsa.
Pwede naman na silang mamili ngayon para hindi na sila masabay sa kung tataas man nung may posibilidad man na tumaas yung bulaklak. Pwede naman ko kasi one week na may inaabot ng mga bulaklak.
Ang secret lang daw para umabot ito sa undas, pumili ng mas sariwang bulaklak o bagong gawang arrangement at ibabad ito sa tubig. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Happy Monday mga mare at pare! Pumasok na nga sa bahay ni Kuya ang twenty Gen Z housemates mula sa Sparkle at Star Magic para sa P B B Celebrity Collab Edition two point oh. Kabilang dyan ang labindalawang housemates na noong Sabado lang ni-reveal. Mula sa Sparkle, yan ay sina Anton Vinzon, Winona Collings, Caprice Cayetano, Lee Victor, John Clifford at Ashley Sarmiento. Mula naman sa Star Magic sina Eliza Borromeo, Ray Victoria, Inigo Jose, Lella Ford, Reich Alem at Fred Moser. Ang iba pang walong housemates na unang inireveal at nakachikahan na ng G M A Integrated News. Abangan ang magiging journey at kwento ng mga housemate weeknights nine forty p m sa G M A Prime, six fifteen p m tuwing Sabado at ten oh five p m naman tuwing Linggo. Tumutok din sa official social media platforms ng P B B para sa latest updates.
Isa na namang gold medal para kay two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Nakuha niya yan sa twenty twenty-five Artistic Gymnastics World Championships sa Jakarta, Indonesia. Sa men's vault finals, nakakuha ng score si Carlos na fourteen point eight six six. Hindi lang yan ang kanyang medalya sa kompetisyon. Bronze medalist din si Carlos sa men's floor exercise. May score naman siyang fourteen point five three three. Sa kanyang social media, nagpasalamat si Carlos sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa kanya.
Bantay sarado na ng mga otoridad ang Manila North Cemetery bilang paghahanda sa mga bibisita sa kanilang mga yumaong kaanak sa Undas. May ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Queuing it. Connie, buhay na buhay muli ang Manila North Cemetery ngayong papalapit na ang araw ng mga patay. Bukod kasi sa masiglang masigla ng negosyo dito sa labas ng sementeryo, unti-unti na rin nagpupunta ang ating mga kababayan dito para sa undas. Bantay sarado ng loob at labas ng limampung apat na ektaryang sementeryo. Bukod sa mga tauhan ng Manila North Cemetery, nakabantay din ang Manila Traffic and Parking Bureau at mga pulis. Inaasahan kasi, Connie, ang pagdagsa dito ng nasa dalawang milyong kababayan natin para sa undas na magsisimula yan sa October thirty-one. Kahapon, ayon sa pamuna ng Manila Cemetery, ang direktor na si Daniel Tan, umabot raw sa, limta, sa fifty thousand ang bilang ng mga nagpunta dito sa sementeryo. It's either naglinis ng mga puntod o meron naman, Connie, yung mga maaga na talagang dumalaw sa kanilang mga mahal sa buhay dahil ayaw na nila makipagsabayan sa napakaraming tao sa mismong araw ng undas. Bukod sa mga dadalaw, may mga tamang designation naman ang mga nagpupunta rito, either para magnegosyo o magtrabaho, gaya na lamang natin na nagko-cover. Kaya mahigpit rin ang area designation sa, mamang-, sa mga magko-cover dito. Pwede pang pumasok sa ngayon ang mga sasakyan pero bawal na ito sa Miyerkules. Ngayong araw, Connie, ang huling araw na papayagan ang maglinis sa mga puntod sa loob ng sementeryo. Bukas naman, papayagan ang last na libing dito sa Manila North Cemetery at sa Wednesday ay talagang hindi na papayagan ang anumang aktibidad doon sa loob bukod na lamang sa pagdalaw sa puntod ng mga yumao. At alam mo, Connie, bukod dito sa mga security forces na nandito sa paligid na nagbabantay sa area para ma-maintain syempre ang peace and order dito, may mga naka-standby na rin dito ng mga fire truck. Connie.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Nag-deploy ng mahigit dalawang libong tauhan ng M M D A para sa undas ngayong taon. Layo nito na mapanatili ang kaayusan sa mga kalsada sa Metro Manila sa gitna ng inaasahang pagbigat ng trapiko. Ayon sa M M D A, nagpa-, magpapatupad din sila ng no leave, no absent at no day off policy mula October thirty hanggang November three. Nagsagawa na rin ng clearing operations ang M M D A sa ilang sementeryo at nakipag-ugnayan sa pamunuan ng ilang expressways para sa maayos na daloy ng trapiko. Update naman tayo sa inaasahang pag-livestream ng Independent Commission for Infrastructure at iba pang mga issue. Kausapin natin si Independent Commission for Infrastructure Executive Director at Spokesperson Attorney Brian Hosaka. Magandang umaga at welcome po ulit sa Balitanghali.
Uh, magandang umaga, Raffy, at magandang umaga sa mga nakikinig ng iyong programa.
Apo, kumusta po yung paghahanda ng I C I sa nakatakdang uh, pag-livestream ng mga gagawing uh, uh, pagdinig?
Uh, yes, isa nga yan sa pinagkakaabalahan uh, ng komisyon ngayon, no, that we have to have a uh, specific guidelines, rules, and procedure with regard to pag-live stream natin. Dahil importante ho malaman natin kung anong parameters ng ating live streaming. No? So, yan ang pinaghahanda namin at uh, pinagkakaabalahan po namin. Uh, hopefully, eh, soon po ay magawa na ho namin at maaprubahan ng uh, komisyon.
Mm-hmm. Opo. Sa ngayon po, ano ba yung mga pangunahing guideline, guidelines or rules of procedures ng I C I na idinidiscuss po ninyo sa pag-livestream at uh, kailan at saan po ba ito mapapanood?
Ah, sa ngayon kasi, ano pa, ano, ginagawa pa ho namin, wala pa nga. So, discussions pang ginagawa namin. Siyempre, tinitingnan ho namin yung, yung mga bagay-bagay o yung, yung mga, kumbaga, yung concerns po ng iba't ibang mga, mga uh, what you call this, stakeholders, yung ating uh, mga taong bayan, at the same time, yung ating magiging mga resource persons, no? At tinitingnan po namin kasi ayaw po namin na maging, uh, uh, kumbaga po eh maging uh, magamit ang I C I sa pamumulitika. At the same time po gusto namin protektahan rin yung rights ng mga tao sa information, at the same time yung mga aming mga resource persons. Yung mga yan po ay tinitingnan po namin yung mga mga batas na maaari po mag-guide sa amin, at the same time mga desisyon ng Korte Suprema kung meron man, para po yung mga guidelines namin eh, eh lapat po, no, at uh, in a way po in accordance with law and jurisprudence.
Mm-hmm. Mm-hmm. So kahit na mga government officials po, karamihan yung involved, eh mahalaga pa rin yung issue ng privacy.
Ay, tama po kayo, no, dahil uh, siyempre po uh, tinitingnan po natin yung mga karapatan ng mga tao regardless kung government official sila or private individual. So tinitingnan po natin yan para po wala naman po tayong ma-violate ng mga rights po, ng mga karapatan ng mga tao itong iimbitahin ng I C I.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tungkol naman po sa mismong investigasyon ninyo, hinaing po ng taong bayan hanggang ngayon wala pa raw nakukulong at wala pa rin uh, napapanagot. Uh, pakipaliwanag nga po, saang bahagi ba ng proseso ng investigasyon na tumatagal?
Uh, <clears throat> Siyempre po, uh, kinakalap pa po namin yung mga dokumento, biniverify namin ng mabuti kasi po gusto namin na malakas ang ating ebidensya pagka maihain na po namin ito sa Office of the Ombudsman. Dahil uh, gusto pa namin that it will be as complete as possible para po pagdating ng panahon na kailangan ng uh, ilitis to sa Sandiganbayan o sa Korte, eh, sigurado pa tayo na airtight ang ating mga kaso at kompleto ang mga ebidensya. Dahil ayaw po natin madismissan po tayo later on. No? Sayang po ang ating, uh, we really want to bring these people to justice, at the same time, uh, let those uh, responsible pay.
Mm-hmm.
for what they have done po.
May sap... Oh.
Kaya po medyo talaga pong masinop at uh, sinusu- masinop po namin sinusuri ang mga ebidensya at mga testimony ng mga tao. But uh, ina-assure po namin ang publiko that we will be uh, filing soon po. Meron po kaming maipapile naman po sa Office of the Ombudsman na referral.
Mm-hmm. Opo. May, sapat ho ba yung inyong mga tao para gawin itong malawakang investigasyon na ito?
<clears throat> Uh, yan, isa pa nga po yan, no? Sa ngayon po, hinihintay po namin ang approval ng aming mga staffing pattern at the same time aming budget para sa ganun ay makahire na kami ng mga sapat na, ta- na sapat na number na tao, no, para po tumulong sa amin sa aming uh, investigasyon at mapabilis ang aming proseso.
Mm-hmm. Ano pong masasabi nyo sa binabanggit ni dating Senate President Franklin Drilon na posible raw ma-abolish yung I C I kapag na-institutionalize na sa pamamagitan ng batas yung Independent People's Commission?
Mm-hmm. Uh, gaya po na nasabi ko dati, kung yan po ay maging batas, uh, wala po tayong magagawa kung hindi sundan po yan. Kung ang ayon po sa batas, eh, eh, sila na po magte-take over, then wala pong magagawang I C I but to follow the policy or the law uh, passed by Congress and approved eventually by the President.
Mm-hmm.
So kami po ay uh, susunod dyan dahil yan po ay batas.
Mm-hmm. I-push ko lang po kayo ng konti.
If, if ever po mapasa.
Oh. Opo, i-push ko lang po kayo konti, uh, konti po tungkol sa schedule. Kailan po asahan na magkaroon ng kaso at kailan po yung live streaming within this week ho ba?
Uh, like, ngayon po kasi wala po kami nakaschedule na hearing dahil ang una po namin kailangan gawin is the guidelines. No? Once na mag-guide, ma-draft po namin, aprobahan po ng komisyon yan.
Mm-hmm.
Now, uh, regard, as soon as we have that and we have the uh, scheduled uh, hearings, then we will advise the public on where it will be, uh, when, when it will be. No? Now, regarding po sa filing, nung isang, nung, nung isang linggo po, during our press conference, ang tinatarget po natin is uh, fifteen, uh, mga fifteen uh, referrals po in uh, four weeks po. So, yan po ang tinatarget namin. Meron po kami ma-file na fifteen na referrals sa Ombudsman.
Okay. Sige po, abangan po natin yan. Maraming salamat po sa oras na binahagi nyo sa Balitanghali.
Maraming salamat po, Raffy.
Yan po si I C I Executive Director, Attorney Brian Hosaka.